Mm, Tower one, Tower two, Tower one. Hello, sir. Ito yung apartment. Check natin yung ano, yung nakikita nyo dyan. Yan yung... Hello guys, welcome back. Bale, kasi pakiramdam ko ngayon kasi due to work yung kahapon. Magdamagang walang tulog. Ito yung mata ko, pula. May dala akong tissue. Check muna natin yung mga kasama ko sa apartment, may ginagawa sila. Alright? Ito yung Tower one, Tower two, Tower one, Tower three. So, punta muna tayo sa ano, sa taas. Tinamaan ako ng ano, sipon. Ayan, sa kami elevator. By the way, ano pala, uh, maraming salamat sa nag-subscribe. Uh, ten thousand subscriber na tayo. And salamat sa mga nag-like. Salamat sa mga three zero four eight. Tayo dyan. Hello, sir. Ito yung apartment sa Tower three. Bale, itong corridor na to, ah, bale, itong floor na to, meron siyang nine rooms. Tsaka dalawang ano, dalawang studio type unit na room. Complain daw ano. Ah.
Five nine eight hammer and uh, clip.
Hammer? Okay. Punta tayo sa ano, sa twelfth floor, Tower one. Check natin yung ano, yung apartment. Merong complaint. Ayan, ito dyan. Punta tayo doon. Ganito lang yung routine ko everyday. Uh, may mga work, may mga trabaho, due maintenance, and then pero mga project, company project. So yung doon kahapon sa Tower four, yun yung ano, project namin sa transformer. Papalitan namin yung ano, isang transformer doon sa rooftop. Sira kasi. Pero update ko pa rin kayo sa trabaho na yun. Magpa-vlog pa rin tayo. Magpa-vlog pa rin tayo. Sama talaga pakiramdam ko.
Tinamaan ako ng ano. Tsaka di ako nakatulog pagkatapos ng trabaho. Right? Ito muna tayo dito. Ito yung project namin dito sa one one two seven. Yung first bathroom. Right? So, yung nakikita nyo dyan, yan yung Lulu Supermarket. Tsaka yung mga vacant na, ano ba, vacant lot yan. Ano yan siya, public cemetery dito sa Saudi. Yung mga bakanteng lote na yan. Yun. Tsaka yun. Yung mga bahay sa ano, Saudi. Ibang-iba sa bahay sa Pilipinas. Ah. And uh, guys, maraming salamat pala sa ano, sa mga nag-subscribe sa channel natin. I really appreciate it. At saka patuloy akong gagawa ng video regarding sa work ko dito guys, para ma-share ko naman sa inyo lahat. And then yung iba ma- ma-inspire na mag-vlog na rin. Ganito yung buhay ng O F W. So, chill-chill lang sa work. Kahit sabihin natin mahirap, pero kakayanin. Para, para sa pamilya. Uh, malapit na yung December, so makakauwi na rin tayo. Bakasyon tayo ng December. Ah, sama ng pakiramdam ko. And that's all for today. And don't worry guys, upload na ako ng upload. Kahit walang views, laban lang. Then, salamat sa lahat. Um, tuloy lang, tuloy lang ang buhay. Alam ko yung mga videos ko, konti lang yung views, pero no one knows. Only God knows. Alright? Thank you. Bye.